So, good morning, good morning. Uh, welcome sa panibagong ano, uh, mini vlog ta naman. So bali may may shoot ako ngunyan. Ang theme ano, so shoot ki ano, ki Blight baga, so kang nagdibo siya. So yaon sa dagat kunyari, pero sa studio ko gigibuhon. Kaya ngunyan pasiring ako sa ano, sa Iraya, duman sa Mulukad-Bukad baga. Mahanap akong mga gapo. <gasps> Takaipuhan kayang gapo. O digdi paano sa muya, day na sa mga kale. Para ng mga gapo, katarakluban na kang mga kangkong, mga awot. Kaya pasiring ako ngunyan sa ano, sa Iraya. Badlam makakuha. Kapira sa mga lima gay daro kaya. Pero darakula, hindi ko sa pag-aalsa ko kay ni. Tamalian ako salsa. <laughs> So ano, uh, abangan nindo ang mga kung ano ang gigibuhon ta kay ni, kung ano mga preparation na giniribo ko. So bali ngunyan ang shoot, tapos ngunyan <laughs> mas ako mag ma-prepare kasod ma kaya may shoot kami, dahil ko nagkaarsi kaso. So ngunyan, uh, mapalaki pa ako tadtad mabakal akong ano. So metallic metallic ano pud kaya to? Basta metallic nga ning duman sa flooring, gari mag-reflect reflect ang ilaw, tapos gari magi siyang ano, tubig-tubig. Kaurokdan ko man sa nan, tapos ko nagka-release sa YouTube gayon. So solo ako ngunyan, mahanap akong gapo. Mas ibahan nindo ako. Let's go! Yan. Oh. <clears throat> Kaya na kita ngunyan digdi sa Mulukad-Bukad. Magayon na naman yan, oh. So, mas na makakuha na kitang gapo. Hindi ko saan mga magabato nini. Urago, no. Urago, no. Digdi na sa kumakuha ang gapo. Hmm, pwede na yan, oh.
So bako man talaga ako diyan nakakuha ang gapo. Duman ako sa inot-inotan sa balyo.
Pwede na yan. Pwede na yan.
Taon ni baka madagitan na ako digdi ta pigsaragang pala ni digdi sa kangkong. Kapag hinarali ko ang mga gapo na ini, baka aranudon niyan ng mga kangkong, pierde, matamuyaw kita diyan. So duman niyan sa balyo, sa balyo ako nagkuha.
Diba?
Hmm, wala na. Bala na kung saan makuha. O siya. Hanap muna ako. Ilagan. Kung saan ako makakuha. O tugay duman. Ah, duman kitiyo. Duman ako kitiyo.
So, uro-otro ako diyan kita na tiyo. Ito pala si Tiyang nagbabantay. Actually, bako siya sa nagbabantay. Siya mismo nagtatrabaho diyan. Siya nagsisirni.
Tigdi ako kitiyo.
So, shout out sa imo Tiya Tabi. Salamat sa pagtaw kang mga gapo na ini. Thank you, thank you.
Te, pwede makahagad na gapo. Lima lang. Limang, ano, boulder. Iya po. Maski arog na ka na. Yeah, thank you. <laughs> Ay, may doggy oh. Naka-video ka. Naka-video. <laughs> Salamat po. Yan yun. Pwede na ini. Vamos. Konta si Bani tayo nuragan ako kang kialsa. So, ayan. Papaaram na kita. Tayo magayo din ni Pinruhan. Ara limang pidaso. Woo! Orag ang concept ni Isha. Shout out Isha. Ayan na, iisog ta si Vani duman. Na si Vani. Ito mahal naso. Araw kanya lakawong ko ta mahal naso. Ay, dumog ka na naman. Yeah. Ah. Mahagad na sana ako. Pero aram ko may bayad iyan. <laughs> Pwede man iyan. Para lima. Tama na. Ako muna kita. Limang gapo. Oh, digdi tayo karga. Ah, sige, sige. Let's start. Pwede tayo. Ano? Woo! Jesus, marusip. Ay. Woo! Tulo pa.
Sige. Ah. Tulo. Ano kita? Yun mo yun. Ano yun? Hmm, pwede na ini. Nakuha ko na sa Dracula, kaya pwede na ako mag mag-shoot na arog kayo niya. Pusi-pusa ko duman na din. <laughs> Huh. Yan. Ano pa? Kulay ko, kulay ko na kaya. Oo. Oo. Lima man. Ayun na, pwede na lima na. Salamat eh. Whew. Ay ka! Ay, salamat. So, natapos na kita. Ayan na. Lima. Pwede na yan. So, thank you kay ate. Ito si ate, oh. Salamat. Yun na, tama palaki pa ako. Pwede na. Ay. Ay. Pisilo ng mga ano, conceptualized shoot. <laughs> Ay, init. Ah, siya, sige. Palaki naman kita. Pero mababa pa ako kay na eh. Napatabang na sana ako duman sa mo. So, maduwa na po kita.
Mabalik na kita. Tama, set up pa ako duman sa studio. Thank you, thank you digdi. Kay ate. Salamat. May gusong si ate oh. Mm-hmm. Salamat. Thank you, te. Oh. Baka may mahiling pa ako dyan. So, gabaton sa likod. Bani. Ayun yun. Pwede pa yun. Sayang kayo na. Sayang kayo ito. Kaya tayo ito. Ha! May nahiling pa ako. Sayang. Uh! Gabaton likod. So, pauli na kita. Uh, pasiring na kita sa studio giraray. So, ma-set up na ako duman. I-timelapse ko na lang aning madali ang setup. Madali sa timelapse. Sa totoong buhay, aloy. Tito Tato yan. <laughs> Atras! Dako lang. Ah! <laughs> Pinatras eh. Una ako ma-brief sa nakamo. <laughs> Dakulaon, pinatras ka sa dito, tito. <laughs> Nagkuha kong gapo. Oh, yaw sa laog. Ah, da tito Tato. <laughs> Uda si Mark. <laughs> Sabi niya kasi bang kita nag-irinom-inom iyan. Tapos nagagi ako, napatagay ako. Sabi ng God, Tet nga, sa masunod nga pag nag nasa bat mi nga ka, pag may pag may dara ka ngayon camera, pag nagburublag ka nga. Maluwas ngayon kami ni Mark, nakabrief sana ngayon. <laughs> Ah, tinutukan ko na dahil mo nag-brief. Ulo ko sa duwa. Talagang kakainom na. <laughs> Shout out sa indo, Tito. <laughs> Tito Tato, Mark. <laughs> Ay, no. <laughs> Marita na kabang sa video ko. <laughs> Kaya sige, sige, sige. Ano na kita. <laughs>
So, nakauli na ako digdi. Bali, ginibo ko, nagpatabang na lang ako. Total, yaon man sa dyan sa Mel, si Sep, buda si Mar. Minatabang na lang ako sa inda pag-alsa. Buli, yaon kay Mel, so pinakadakulang gapo. Ala, wala gad. No, matindi yung sinda sa alsahan. Ako ngek. <laughs> Patukad dyan din. Taningal-hingal na. So, bali, dahil naman ako dyan nagbalik, ta yaon naman dyan sa Sep, buda sa Mar. Sinda na lang nagalsa kang iba. So, thank you, thank you sa Indomar, Sep, and Mel. Bali, sinda so nagpapakaray dyan sa inutan mi. So, dati yan na trapal, pinaatupang ko na. Ta, minsan kaya pag mauranon, dumog-dumog dyan. Buda, nganing sa mga client pag nagdyan, dahil na lamang madumog. So, thank you sa Indo.
You know, thank you.
Shout out. <laughs> Nice peace, yo.
Yeah. <laughs>
<laughs> Alright.
Hindi na masakna kami digdi. Talong. Talong. <laughs> Talong pala nini. Yan, before. Ano pa before? Before. Yeah. Oh! Ito naman ang after. Papalaki pa. Ayan si Mel. May sarap pa dyan. Ayan si Mel. Yun, thanks Mel. Ayan. May arkilado ang Sandro. <laughs> Alright. Salamat. Ah, tagtad naman. And we're back. So, nagkaharakot mi na. Nalagmi na duman sa studio sa mga gapo. Bali, pasiring na ako niyan sa Lucky. Mahanap ako kan sa metallic. Bali, may shoot pala na ako kay itong saro niya, naga. Tapos igwa pa dyan na banggi, arog man kay itong style, pero maharali lang ako kang utong mga gapo baga. Ang mga gapo-gapo, <clears throat> plain lang ito, pero mo yan, yan, reflection lang. Natesting ko na ito, pero sa likod ang backdrop. Ngunyan, nasa baba. Sana mag-reflect sa ilaw pataas ko. So yun na, mapalaki muna ako. Abang-abang lang kita kung ano ang mangyayari duman sa studio. Pwedeng misubites, tapos so final output. Yun, sana maurag. Pag sana maurag, takong ba maurag dahil ko ini-post. <laughs> Ah, B T S na ini. <laughs> Cross finger, sana maurag. Mahiling yan, ade. Kaya sige na, tadtad naman. Ta, sarong battery lang ini.
Yun, nakabakal na kita. Okay, barali ka na sa studio. <laughs> Sibot. <laughs> Basta talaga paliko ay sibot-sibot. Pauli na kami. Ay kami. <laughs> Puting kami. Kay ba ako? <laughs> Pauli na ako. Siring na sa studio. Bali, mali out na ako duman. Uh, gray background kita nga ning madali mag-change background ta. So sa sa peg me may mga ulap-ulap. Tapos sa ibaba garo siya salog. Garo style tubig-tubig tapos may mga gapo-gapo. Ay. Hoping na maray ini. Maray ang output. Ma-test shot muna ako duman kay mm, ano pa kay puhang ko. Tapos dyan dyan na hapon, igwa pa kami shoot naman. So mutya ng you know, bantayan. <laughs> Bantayan naman ito dyan na hapon. So hilingon ta kung anong mangyayari kay ni. So, kaskasan. Ano mangyayari kan sa tuyang shoot ngunyan na pagkaaga. So, let's go po.
Duman naman kita sa studio. Ah, biyahe muna ako, pauli na. Bye-bye.
So, bali nakauli na ako digdi. So, ilalag ko na ining mga binakal kong metallic. Metallic, ano yun? <laughs> Metallic paper ba man? Basta metallic. So, biyo na kita dyan nagtuwad-tuwad. Ah, madali man sana malagta. Eh, nagkukusa siyang mag ano, <laughs> mag-roll. Ah, dit na torti mak. Iri nalayog pa sumangag. So, gigibong ko kayan, ano, titipan. Niripan ko. Luway-luway sa tanganing ngayon di magkagurumos. Ta, once kaya nagkagurumos, garo so may mga ano-ano na yan, garo may mga lamat na, pangit na paghilingon. Maurag-arag kaya yan, tanganing so reflection talaga, garo buo-buo pa man. So, hutong mga, hutong nasa may kulay gray na ito, hutong nahiling ko na sa reflection, magayo na paghilingon. So, yan, yan siya. Search, garo kintab. Tubig-tubig.
So, mahiling taan kung ano mangyari kay ni. <laughs> Time lapse muna.
Yun, yaw na si Isha. Nag-abot na. Bali, minake-upan siya duman sa shop ni Ma'am Karams. So, shout out po sa inyo, ma'am. So, ang makeup artist niya dyan, si Jomer. So, bali ako, huni nag... <laughs> Nasa bagal sana ako kang mga boulder giraray. Isa si grabe ang luway-luway ko dyan. Ta, nganing dahil magkaruluho. So, <laughs> iyang metallic foil na yan. No, iso. Sigsamod-samudan ko po. Dapat palang kasubago ko pansin na mudan. Ta so alpog <laughs> yaw naman dyan. Bata na ka-aircon. Ay, luway-luway ko. Ta, wala maatugan ka baga ang muro mo ka <laughs> atugan sa bitis. So, ay, bulisiti niya. Kunyari sana, dahil ako nagagabatan, ta bata may ano, bisita. <laughs> Yaon si Isha, buda yan si Jomer. Kunyari, di nagagabatan, pero di po nga lang likod ko kaya. <laughs> Nagaro na mabari. <laughs> Garo na mabari. Yung rati, <laughs> ano, dadarapa ko pababa. <laughs> Grabe baga ang kontra dyan, tig nagluluway-luway ako nga ni dahil mag maros dos pa ano yan ano, na yan na metallic foil na yan. Ah, bali igrelatag ko na so mga gapo. Pig ano, <coughs> excuse me. <laughs> Pig ano, pig arog ko na so duman sa peg na na aarugan mi. Bali suki ano nga niyan, suki sana pag gani? Ki Blight. <laughs> Siya si Blight, si Andrea Brillantes. Yan, iyang mo yan ni siya. Siguro Pisces man ni siya. So, date na samod-samod. Tapos, igalat ko naman lang dyan. So, hair ni Isha, igpakaray naman lang. Uh, for the final gapo. Bang! <laughs> Jesus, nagabat mananggad pangyari ni digdi sa kuya. Tapos, iyan pala, naka-continuous light ako dyan. Tapos, di sige ko na shoot dyan. Pero, bako man talaga pa na ako continuous light user. Flash talaga ako. Nakulangan ako dyan sa ano, sa liwanag kan. Kaya tortad-tad kan, pinalitan ko man sa ki flash. Ginamit ko so A D two hundred D ko dyan. So, iyo pala nini ang studio me. Sadit-sadit lang ini, pero takol ng art ang na-create digdi. <laughs> Yeah. Art. Iyo, masabi ko naman na art ta, di po nga. Magayon man talaga. Isa salda, nagbuhat ng sariling bangko. Dahil sabi ninda, maurag talaga daw sa mga fine art, fine art. So, syempre, iba ko yan dahil sa naokdan mi kay ki Sir Richard Gatmaitan duman sa Naga. Sa pa-seminar kang Literatis ng Bicol noon. So, nag-agda ito sa muya. Si Charlotte, shout out sa imo, Char. Thank you. Sir Richard, salamat. Dakulon kaming naokdan kayo ito. So, waiting, waiting na lang kami dyan. Ako pala. Kasi yung nagkaon na kayo dyan. Uh, final retouch na kayo digdi si Jomar. Uh, so, ma-shoot na kita. Time lapse giraray. Uh, dahil ko orang. Okay.
Baka eleven na.
Oo, oh, eleven na po.
Naisip ko kung paano kami dito.
Sorry, Kuya Brad.
eleven na eh, pa dyan pa kami.
Lahat din naman magsanli. Selfie muna kita.
Bakit po? Ah! Maselfie daw po.
Sabi na.
Marago na kaya.
Ay, salamat natapos manggiraray. After one hour gayod, nakaduwa kaming set. Natapos manggiraray. Ay, salamat na maray. So, pigiling-hiling ko magayon, maurag. <laughs> Hahay. Pwede ni pang post. Nanggad. Tapos, yan, so selfie na lang muna kami ta. Siyempre, dapat may documentation. <laughs> So, yun na. Ready na. It's a wrap!
It's a wrap!
Hey! Okay.
Tama na, tama na.